Mga sipit, yan. Nasa palaisdaan na naman po tayo for today's video. Dahil maglalagay po tayo ng kitik or lambat. At the same time, ay papandawin na po natin yung nilagay nating trap sa palaisdaan. So, without further ado mga sipit, let's go! Let's go! Yan po mga sipit yung ilalagay nating trap sa palaisdaan ngayon. So, sakay na tayo sa bangka. Tara tayo sa ating boat. Ayan mga sipit. Palagay tayo ng lambat para huli po tayo ng bangus. Sipit. Tara po tayo ta sa ating bangka. Paglagay po tayo ng trap. Uy, bakit tumatagas dito? Sarado natin mga sipit. Dito po tayo sa lokasyon kung saan po tayo maglalagay ng trap. Ano, lalagyan po natin ng kawayan. Tapos hihilahin po natin papunta doon. Ayan. Tapos papakita po natin yung ating finished product. Let's go mga kasipit! Lagay na natin to. Yan po mga kasipit, nalagay na po natin yung trap. Sorry po, di na po ako nakapag-video kasi sobrang hirap po talagang ilagay nito kapag ka wala kang kasama. Kaya ito, papakita na lang po natin sa inyo mga sipit. Starting point mga sipit, yan, may kawayan dito. Tapos papunta po siya doon. Yan yung pong may mga ano yan, mga lumulutang na yan. Yan po yung tinatawag na palutang sa lambat. Yan. Para may tanda po mga sipit. Yan, no? Hanggang doon po sa kawayan po na yan. Mamaya papandawin po natin around six P M kapag ka kumagat na po yung dilim kasi hindi pa po masyadong makakahuli yan mga sipit. Mga hinuli po natin ay bangus. Kaya hindi pa po ganoon makakahuli. So let's see po later kung makakarami po tayo. Later kaya po natin mag-video mga sipit sa first pandaw natin. I'll do my best. Let's go! Uwi na muna tayo mga sipit. Papandawin natin yung ating ating Dragon Bulbo Trap dito. Ayan. Mahuli kaya to or wala? Let's see kung anong mahuli. Dumi. Yun. Isa dun oh. Isang piraso na dito. Ayan, piraso. Oops. Kupuin lang. Kakailang piraso tayo tayo. Yun. Dalawa. Ang sipit oh. Madumi kasi. Ayan oh. Pero may nahuli ulit dito. Maliit nga lang.
<laughs> Oops, yun. Meron ulit dito. Ano? All goods. Dami rin na huli mga sipit. Madumi nga lang talaga yung ano natin eh. Ano? Dami rin. Hmm. All goods po mga sipit. Ako po inang. Si, yan o. Bubuhos po natin sa bangka, tapos lalagay po natin ulit yung ating trap. Let's go! Ayan o. Ganda. Ganda lang. Ayan mga sipit, videoan muna natin yung ating ano, sunset bago bago lumubog ang araw. Ayan, sayang yung opportunity oh. Jeez. two K subscribers before the end of twenty twenty-five mga sipit. Everything is possible. Ano, as long as you trust God. Ayan. Ganda. Po yung mga nahuli natin, oh. Ay, naku po, inang kakagatin nyo pa ako. Mga sipit, oh. Ganda. Ayan. Pulaan. Aba nito mga sipit, grabe. Putok yung batok na naman natin dito. Ano, grabe. Bali, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na piraso yung nahuli ng ating trap mga sipit. So yung gagawin natin ngayon, kuha muna tayo ng pantali. Tapos tatalian natin and then bukas na po natin yung papandawin. Nilagay po natin sa same location kung saan po siya nakalagay mga sipit. All goods. And walang tayo ng pantali, tapos tatalian na natin. Yan po mga sipit, tatali na po tayo ng alimango. Uy. Yun. Isda. Against the light ba? Okay lang yan. Importante, mabidyoan. Aray, aray, aray. Ingat tayo mga sipit, baka madali tayo dito. Ako po inang. Makagat ka nito eh. Sakit lang.
Sakit niyan mga sipit pag nakagat tayo. Oops. Dalawa. Tataba pa naman ang nadali natin. Oh. Dragon Bubu trap talagang malakas manghuli ng alimango. Dalawa. Tatlo. Oops. Tatlo. Di ganun kalaki. Saktuhan lang mga size nila mga sipit. Di na ako masyadong ano, na nagkapobya na tayo mga sipit kasi nakagat po ako last week. Grabe. Butas talaga sa kamay. Kaya parang may phobia pa tayo. Nag-iingat para di na madagdagan yung sakit. Man naman eh. Oops. Ito. Oops. May pag-away pa tayo. Ito malaki to mga sipit. Good size. Good size to mga sipit. Maganda yung presyo ng ganito. Taba. Ano? Grabe taba. Oops. Oops. Ito na huli natin. Grabe. Pulaan. Alay tataba ni Re. Ayan. Mamaya magluluto tayo. Grabe tataba. Ito po mahal kilo na ito. one thousand two hundred kada kilo. Ano? Good size. Taba yan. Sipit. Solid oh. Ayan, tataba na. Ay, nako po inang. All goods. Ganda ng pandaw sa Dragon Bubu. Yan po mga sipit, papandaw na po tayo ng ating lambat. Pandawin na po natin. Ano kaya yung nahuli? Nako po. Ana'y maraming nahuli. Yun. Uy, isda agad. Ayan, tilapia.
Huling panami oh. Mga sipit oh. Ray ray. Ganda. Ganda, sabi ni Idol. Ray ray. Ibig sabihin po nun, maganda po yung tilapia. Hindi po siya maganda. Ganda po yung ano, malaki, ganun, mataba. Uy, hirap talaga mag ano, tanggal ng ano, pagka isang kamay lang eh. Hirapan ako mga sipit. Kailangan natin magdalawang kamay. Tanyan. Uy! Ito pa dito. Laki. Hirap talaga mag-isa. Grabe, wala tayong taga-video. Hirapan talaga ako mag-isa mga sipit. Kung nagsahod na tayo, hindi ko pa alam kung kailan tayo magsasahod mga sipit. Sana sahod na po tayo. Para makakuha po tayo ng cameraman. Tsaka taga ano, taga-edit na din. Tsaka makapag-post po tayo ng consistent kasi araw-araw kakayanin po natin kahit isang video lang. Kada araw, kaso wala pa sahod mga sipit. Kaya tiyaga-tiyaga muna. Darating din yung time. There's a perfect timing sa lahat po ng bagay. Basta tiwala lang, tuloy-tuloy lang. Harvest din tayo mga sipit. Grabe, hirap. Yan po mga sipit ang mga nahuli natin. Ganda, sorted. Yan, bangus na malaki. Tapos dalawang ayama. Babae. Ito pong benta to mga sipit. Oh. Ito naman pang ulam lang. Ayan o. Naku po inang. Yan. Ulam din to. Halagay na natin sa plastic. So, uwi tayo ng bahay. Saka natin lalagay. So, ito kinuha ko ng mga sipit kasi yan, mamatay na to. Ganda ng mga bana nila. Laki oh. Grabe. Quality. Matatanda na po kasi mga bana ngayon mga sipit. More or less mga ano na yan. Ano? Tignan mo naman oh. Malaban sa bangus oh. Mga palag oh. Grabe no. Ano? Grabe lalaki. Mga sipit para sa po sa laki. Nako. Ayan oh. Ayan.
Laki ng mga nahuli natin. Ito, tabaan ito, no? Natanggal lang. Ulam ka na lang. Kung ganyan. Tapon pa, oh. Kain mo tayo ng seafoods, ang sipit. And all goods. Sa huling pandaw sa ating lambat. Ayan, oh. All goods. Ayama. Ayan. Naon ko na po yung lambat kasi umaga na yan, oh. It's gonna be morning. Ayan. So after naman nito, papandawin na natin yung ating Dragon Bubu Trap. Yan naman yung papandawin natin mga sipit. Let's go! Uwi na tayo sa kubo na isa. Dun. Sipit. Yung Dragon Bubu Trap at grabe. Daming nahuli, naka fifteen piraso yata. Ito po yung pinaka isang dulo niya, oh. Mas marami din po dun sa kabilang dulo. Ayan, oh. Ayan. Happy naman yan. Tatalian ko na muna mga sipit. Tapos later on, eh, bibilangin natin kung nakailan tayo. Yan, oh, lalaki pa naman. All goods. Ano po mga sipit yung nahuli ng ating trap. Grabe, oh. Dami. Ayan. Or less mga fifteen piraso yan. Mga sipit to. Alimango. Halos babae po yan mga sipit. Kaya all goods na all goods. Ito. Ano? Sa araw eh. Sipit, pauwi na po ako ng bahay para maligo. And then after that, bebenta na po natin yung mga nahuli natin mula kagabi sa paglambat at sa pagpandaw po ng Dragon Bubu Trap, and hoping that makarami po tayo ng benta. So ayan, lumabo na po yung camera natin kasi lowbat na po tayo. So I do not take too much of your time mga sipit. You. If you have any question about this video, please comment down below. And please do like and subscribe as well. Thank you so much. Have a good day and bye-bye.